Ngayon, pag-uusapan naman natin kung paano ba alisin o kontrahin ang sumpa. Napakadali po lamang. Unang-una po, ang sinabi po natin sa kanina, maging mabuti tayo sa kapwa, maging magpatawad tayo hanggat matuto tayong mapagkumbaba, huwag tayong magmataas, huwag tayong magmayabang. At ang pangalawa po ay kailangan mo lamang sa araw ng Biyernes, yung kakahubad mo lamang na damit sa araw ng Biyernes. Ang gagawin mo po doon sa damit na yun na kakahubad mo lamang, ay pakuluan mo ito ng tubig na maraming maraming asin. Habang kumukulo ang tubig, hinaan mo ang apoy at ilublob mo doon yung pinaghubaran mo ng damit. Manalangin ka at humiling ka na lahat ng mga klaseng nakadikit na sumpa sa taong nagsusuot ng damit na ito ay maaalis. Pagkatapos ay magdasal ka ng sarili mong dasal na taimtim na dasal. Pagkatapos po nito ay patayin ang apoy, hayaang lumamig ang tubig. Ilagay po ninyo ito sa isang plastic. Ang tubig po ay itapon sa bowl ng inyong mga toilet at ang damit na inilagay ninyo plastic ay ibaon ninyo ito sa ilalim ng lupa. Pagkatapos po ninyo ito ibaon, ay umalis ka at huwag na huwag mo nang lilingunin pa ang damit kung saan mo inilibing ito. At makikita mo ang sumpa ay unti-unting mawawala. Muli, ang pinaka-the best pa rin ay ang ating panalangin at ang pakikitungo natin sa ating kapwa. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.